Ano yan? Pambabae? Ah, tubig.
Ay, oh.
Oo, sayong.
Tubig na may damit.
Oh.
Para kay Zoe.
Kay Zoe.
Sayang.
Damit, oh.
Ganda.
Tubig. Eto. O, tamo? May la... Tingnan mo!
Ayos.
Yummy.
Hindi, para hindi masakit.
Oh!
Buti buhay pa yan.
Meron ka ng juice.
Tadan! Oh, adurog-durog ah. Ano, pang-ulam na oh.
Dami nga ako suman.
Ba may mineral water?
Ang ahon na yun.
Oy, Han, may toothbrush!
Ayos, makapag-toothbrush na ako.
Ay, ito matindi, Han. Wow! <laughs> Lutuin natin to bukas.
Ang, ang lupit ng diskarte ginawa ko dyan.
Yari ito.
Box out talaga ginawa ko dyan. Ang dami dyan, ang dami ito. Ang daming ano dyan.
Oo.
Ito, ano to?
Laki.
Pantalon.
Pantalon. Bago pa.
Ano pati pantalon, Kuya Abel ah.
Matindi ang pangangailangan nito.
Pinapat pinapatulan mo pati pantalon ah.
Eh, mukhang si Zoe na naman na magtatamasa.
Wari ka po.
Ay, ganda.
Oo, para kay Zoe ata talaga.
Zoe.
Ay!
Zoe.
Pang kay Kikay?
Hindi, hindi tayong kasha.
Mm.
Pang anong bilhin sa SM yun ah?
Women's, oh. Athlete kasya to sa'yo.
Telepants!
Bili mo, bili mo na dati, Dora.
Athlete, 100! Pa to.
Towel. Pinunas muna sa may sakit. Joke lang.
Gamit na may TV, no?
Inubuhan muna.
Apa yung mga meron
Ah, wala.
Dami nagagis dyan. Yung ano.
Pingira na ko lang.
Sarap.
Suman.
Hmm? Ano kaya?
Ah, dapat hagis na. Oh, Winnie the Pooh.
Oh, pang ano rin, oh.
Ikaw pala yun eh. Tarupa yun.
Punas-punas. Oy, bigas.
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 Wala na.
Madami pa naman sila.
Bigas.
Mga ano yung kalahating kilo.
Oy, nakakailan ka ng Lucky Me.
Wala ka sesto.
Hala, ano to?
Bigas din yata yan.
May pera,
Bigas tapos nasa loob.
Leggings.
may pera yan, may pera yan.
Bigas tas may leggings.
Taas ng talong ko dyan. Paubos na kasi. Abo, kailangan tong ano, taas ng talong.
Oy, kape.
Tatay ka.
Toyo. Oy, may sabon.
Suka, hindi ako nakakuha. Naubos na pagdating ko.
Bigas.
Ito.
Ano yan?
Par
Pag yan.
Well.
Ah, oo.
Embutido.
Kala ko nga, imbat, embutido o kaya espasol.
Let me pants. Yung babae. Tanda na lang daw.
O, sa mga bata, o ba?
Pang grade 4.
Pang grade 4. Kanino?
Zoe.
Zoe? Ito ay pang grade 5.
Pang grade 6. Intermediate.
Kompleto ah. Oh, ayan na yung ano ko ah, Christmas gift ko ah.
Oh.
Ah, pang grade 2.
Grade 2. Wala pa naman grade 2 sa inyo.
Ito.
Talagang binulatlat ah.
Baka ito pang grade 4 din.
Hindi. Sabi ako, pero saan?
Hmm, yan.
Papo. Putik yung basa.
Oh, pang grade 2 rin yan.
Oli.
Ayan. Oh, meron na naman.
Grade 2.
Dami mo na tamasang ukay-ukay.
Paborito ko nung nag-aagis niya, sa akin lagi binibigay.
Ano yan?
Ah, ah.
Crop top.
Ay, akala babae ka, Kuya Abel.
Suwi na naman, suwi.
Hmm. Amoy niyo ano, hindi naman ano, amoy bago.
Baka ang mga tindahan nila.
Baka may nakalagay.
Ang dami ko pala nakuha ang papel.
Hmm.
Pang grade ano naman yan.
Ito ba? Ano ito? Kapal nito, oh.
Wala sa nakuha ko.
Bond paper, grade, college.
Tosino.
Hindi.
Sino?
Kawawa naman yung sitaw mo.
Ay, ano ka.
Ang dami mong noodles.
Yung Alibaba.
Pati, pati Alibaba, pinatulan mo na. Walang wala ka na.
Hmm. Ito, cupcake.
Cheesecake.
Oo. Hmm.
Ay, ano yan.
Yung mga barya nasa ano yan ah, nasa baba. Nasa bottom. Yung mga barya.
Suman, the suman.
Whoop.
Dami rin.
60.
Hmm, 60. Ah, naka 70.
Oo, 70 ako.
Naka 8.
80.
Oh, 80.
Oh, mga 80.
Grabe. Hindi na pangangailangan ko ah.
Oh, tapos suman.
Oh, si Bigson naman.
Wala na.
Bag raid, bag raid, Bigson.
Ay, meron pa pala.
Ano sa akin?
Ay, meron pa.
Hmm. Hmm.
Ayun, nandun yung sa'yo.
Yung ano, yung tabo.
Yung tabo.
Asan yung tabo?
Ito.
Wala na.
Grabe, isang ano ah. Isang planggana din.
Okay na to.
Ayun, ito pa.
Oh, ito pa, tabo mo.
Ayun, may sponge pa. Ay, pinaghirapan ko yung sponge na yan. Hmm.
Grabe.
Hanip.
Ah, pinag, anong pinuha mo?
Ate Let, sa'yo na to oh. Yan. Pantalon.